Hindi ko malilimutan ang araw na iyon. Ang araw na ang dalawampung taon ng aking buhay, ng aking pagsisikap, ng aking pagmamahal sa isang kumpanya, ay basta na lang ibinasura. Sa isang malamig na hapon, nakaupo ako sa tapat ng aking boss, si Mister Reyes, at narinig ang mga salitang, "Ana, kailangan ka naming paalisin." Walang pasubali. Walang paliwanag. Parang tinanggal ang aking pagkatao sa isang iglap. Ang sakit na naramdaman ko. Iyon ang pinakamasakit na tama na natanggap ko sa buong buhay ko. Pero alam niyo kung ano ang nakakagulat? Hindi ko akalain na ang pagkawala ko ang magsisimula ng kanilang pagbagsak. Dahil pagkatapos kong umalis, parang domino effect ang nangyari, pitumpu porsyento ng kanilang mga kliyente ang naglaho na parang bula. At doon nagsimula ang pinakamabangis na paghihiganti ng tadhana, hanggang sa mismong founder ng kumpanya, ang taong nagtatag ng lahat, ay nagtanong, ano ang nangyari? Bakit kami nawawasak? Ito ang kwento ng isang pagtataksil na lumamon sa isang korporasyon at kung paano naging simula ng aking tagumpay ang aking pagbagsak. Ako si Ana Santos. Kung susukatin sa hitsura, marahil ay masasabi mong ako ay isang simpleng babae na may mahabang buhok na laging nakatali at mga mata na laging nakapako sa monitor. Sa industriya ng korporasyon, kung saan madalas ay may nakakasilaw na glitz at glamour, ang aking ganda, na madalas kong binabalewala, ay isang bagay na nagugulat ang karamihan. Hindi ako ang tipo ng babaeng nag-aabala sa makeup sa opisina o nagpapakitang gilas. Ang buong atensyon ko ay laging nakatuon sa aking trabaho. Nagsimula ako sa Innovate Solutions bilang isang batang account manager. Wala akong masyadong alam noon, pero mayroon akong pagnanais na matuto at magtagumpay. Sa loob ng dalawampung taon, ang pangalan kong iyan ay naging parang pundasyon ng Innovate Solutions. Nakita ko ang kumpanyang ito na lumaki mula sa isang maliit na opisina na may limang empleyado sa isang sulok ng gusali, hanggang sa maging isang malaking korporasyon na may daan-daang tao, nagtataglay ng sariling floor sa isang prestihiyosong building sa Makati. Bawat sulok, bawat proyekto, bawat kliyente, may bahagi ako doon. Ako ang utak sa likod ng maraming matagumpay na kampanya, ang taong kinakausap ng mga kliyente kapag may problema sila, ang nagpupuyat sa gabi para lang masiguro na matapos ang lahat sa oras. Mula sa pagiging account manager, umakyat ako sa hagdan at naging head ng client relations, isang posisyon na aking itinuring na parangal at responsibilidad. Ang Innovate Solutions ay hindi lang isang kumpanya para sa akin. Ito ang aking pamilya. Apatnapung oras sa isang linggo. Hindi. Madalas, pitumpu, walumpu o higit pa. Ginugol ko ang aking mga gabi at katapusan ng linggo sa pag-aaral ng mga bagong trends, pakikipag-ugnayan sa mga kliyente, at pagpaplano para sa hinaharap.
Ang aking boss, si Mister Reyes, ay itinuring kong parang ikalawang ama. Siya ang mentor ko, ang nagbigay sa akin ng kumpiyansa na kahit isang babae ako, kaya kong pamunuan ang isang malaking departamento. Madalas, pagkatapos ng mahabang araw, magkakasama kaming kumakain ng hapunan, nagkukwentuhan tungkol sa buhay at sa mga pangarap. Pakiramdam ko, secure ako. Masaya. Pinahahalagahan. Ang lahat ng aking pinangarap ay tila nakamit ko na sa loob ng mga pader na iyon. Ang aking apartment, na nasa sampung minutong lakad lang mula sa opisina, ay nagsilbing kanlungan matapos ang bawat abalang araw, pero madalas, ang isip ko ay nasa trabaho pa rin. Ito ang buhay na minahal ko. Ito ang buhay na inakala kong mananatili. Pero gaya ng madalas mangyari sa buhay, ang kapayapaan ay panandalian lang. Isang umaga, sa aming weekly meeting, ipinakilala si Mister De La Cruz. Ipinakilala siya bilang bagong Vice President of Operations. Siya ang tipo ng tao na agad makakakuha ng atensyon. Matangkad, malinis manamit na parang laging galing sa magazine cover, at may ngiting nakakahawa, ganoon siya. Pero may kakaiba sa kanyang ngiti, parang may tinatago. Ang kanyang mga mata ay laging gumagalaw, parang may hinahanap. Sa una, tila matulungin siya, laging may ideya na tila nakakalimutan lang namin. Magandang araw sa inyong lahat. Excited akong makatrabaho kayo. Marami tayong gagawing pagbabago para mas maging competitive ang Innovate Solutions, malakas niyang sabi, habang isa-isa kaming kinakamayan. Naramdaman ko ang lamig sa kanyang kamay, isang lamig na hindi tugma sa kanyang mainit na ngiti. Sa paglipas ng mga linggo, nagsimula siyang magpakita ng kanyang tunay na kulay. Nagsimula siya sa maliliit na pagbabago na tila walang epekto, pero unti-unting nakakaapekto sa daloy ng trabaho. Binago niya ang proseso ng komunikasyon namin sa mga kliyente nang hindi muna kami kinokonsulta. Ang mga forms na ginagamit namin sa pagkuha ng impormasyon, binago niya ng walang abiso, inalis ang ilang mahahalagang fields na kailangan para sa mga komprehensibong report. Isang hapon, pagkatapos kong makita ang mga bagong format na ipinadala niya sa amin ng walang babala, lumapit ako sa kanyang opisina. Kumatok ako at pumasok. Mister De La Cruz, simula ko, kalmado ngunit may pagtataka sa aking boses, may kaunting problema po tayo sa mga bagong forms na ipinadala niyo. Mayroon kaming specific na data na kailangan makuha mula sa kliyente para sa mga report namin, at wala po iyan sa bagong form, maaari po ba nating i-review ito? Tiningnan niya lang ako, sumandal sa kanyang silya, at ngumiti ng mapagmataas. Ana, tiwala lang, sabi niya, may pagkapatronizing ang tono. Alam ko ang ginagawa ko. Hindi mo pa nakikita ang mas malaking larawan. Kung gusto natin ng pagbabago, kailangan nating maging agresibo. Hindi niya ako binigyan ng pagkakataong ipaliwanag. Hindi niya pinakinggan ang aking karanasan, ang dalawampung taon ko sa industriya.
Doon ko naramdaman ang unang alon ng pagkabalisa. Hindi iyon ang Innovate Solutions na nakasanayan ko, kung saan ang boses ng bawat isa ay mahalaga at pinapakinggan. Sa pag-alis ko sa kanyang opisina, may nagbulong sa akin na may masamang mangyayari. Ang kapayapaan na dati kong nadama ay napalitan ng isang lumalaking pakiramdam ng pagkabalisa. Ang maliliit na pagbabago ni Mister De La Cruz ay unti-unting naging malalaking gulo. Isang umaga, habang naghahanda ako para sa isang tawag sa kliyente, nalaman ko na direkta siyang nakikipag-usap sa isa sa pinakamalaking kliyente namin, si Mister Cheng ng Quantum Tech, nang hindi ako kasama. Si Mister Cheng ang kliyente na halos sampung taon kong hinahawakan at buo ang tiwala niya sa akin. Ang aking pangalan ang laging binabanggit niya kapag mayroong bagong proyekto. Nagulat ako. Hindi ito ang protocol. Nung narinig ko iyon, agad akong lumapit sa desk niya. Mister De La Cruz, tanong ko, sinisikap panatilihing kalmado ang aking boses, bakit po hindi niyo ako isinama sa meeting niyo kay Mister Cheng? Alam niyo po na ako ang handle sa account niya. Muli, ngumiti siya, ngunit ngayon ay may bakas na ng pagkabagot sa kanyang mukha. Ana, kailangan ko lang maging direktahan sa ilang bagay. Alam mo naman, minsan, mas mabilis pag ako mismo ang kumikilos. Hindi na ito ang dating kumpanya, Ana. Kailangan nating sumabay sa pagbabago. Hindi ka dapat mahuli. Ang kanyang mga salita ay tila may tinatagong kahulugan. Alam kong may tinatago siya. Hindi lang niya ako sinasaniban, sinasalisihan niya ang aking trabaho. Simula noon, napansin ko ang pagbabago sa pagtrato ng ilang kasamahan sa akin. May mga dating nakangiti sa akin na ngayon ay umiiwas ng tingin at biglang magmamadali. May mga bumubulong sa meeting at kapag dumadaan ako, biglang titigil. Alam kong si Mister De La Cruz ang may kagagawan nito. Palihim siyang nagkakalat ng mga kwento tungkol sa aking pagiging hindi adaptable, pagiging hadlang sa pagbabago, at pagiging matanda na sa posisyon. Nakita ko ang isang kasamahan, si Dennis, na dating malapit sa akin, na umiling habang papalabas ako ng elevator. Hindi niya ako tininingnan. Sa bawat bulungan, bawat iwas ng tingin, tila may sumasaksak sa aking puso. Ang pamilya na itinuring ko ay unti-unting lumalayo. Nagsimula akong magtago ng kopya ng lahat ng email, ng lahat ng communication sa kliyente, at bawat desisyon na ginawa ko. Bawat meeting, bawat usapan, inililista ko. Pakiramdam ko ay nasa giyera ako at kailangan kong maging handa. Gabi-gabi, bago ako umuwi, inililista ko ang lahat ng pangyayari sa opisina na tila may bahid ng paninira. Ang mga sandali kung saan sinubukan niyang kontrolin ang aking department, ang mga oras na sinubukan niyang ibahin ang aming proseso. Hindi ko pa lubos na naiintindihan ang kanyang motibo, pero alam kong may masama siyang plano at ako ang target niya. Ang pagdududa ay kumalat na sa aking isip, parang virus, at ang bawat umaga nagigising ako para magtrabaho ay puno ng pangamba.
Hindi na ako nakakatulog ng mahimbing. Nanginginig ang aking mga kamay sa tuwing bubuksan ko ang aking email. Ang dating masayahin kong buhay tila nawala. Ang pagiging pasibo niya ay naging aktibong paninira. Dumating ang pinakamalaking proyekto namin sa taon, ang T-Project Phoenix, para sa Titan Group, isang multi-million dollar account na pinaghirapan kong buuin sa loob ng dalawang taon. Ito ang pinakahuling patunay ng aking kakayahan. Naghanda kami ng isang komprehensibong presentasyon at proposal. Isang araw bago ang meeting, habang nire-review ko ang final copy ng presentasyon, napansin ko na inalis niya ang ilang vital na data at mga case studies mula sa mga slides. Mga datos na nagpapakita ng aming track record at ang aming detalyadong plano para sa Phase three ng proyekto, ang pinakamahalagang bahagi. Agad akong tumakbo sa kanyang opisina. Mister De La Cruz, sabi ko, halos pabulong na sa galit, bakit niyo po inalis ang mga detalye tungkol sa Phase three at ang mga case studies? Ito po ang pinakamahalagang bahagi ng proyekto natin. Ito ang nagbibigay ng halaga sa aming proposal. Tinaasan niya lang ako ng kilay at sa unang pagkakataon, nakita ko ang isang bakas ng tuwa sa kanyang mga mata. Ana, hindi na kailangan iyon. Hindi na nila naiintindihan ang mga ganoong komplikadong bagay. Simplihin lang natin. Simplihin. Ang proyektong pinaghirapan ko ng dalawang taon, sinisira niya sa isang iglap. Ang resulta, galit na galit ang kliyente. Nag-alinlangan sila sa aming kakayahan. Sa kabutihang palad, dahil matagal ko na silang kliyente, naayos ko pa rin ang sitwasyon, pero nabahiran ang aking record. Doon na nagsimula ang sunod-sunod na pag-atake. Sinimulan niyang sabihin sa mga senior executives na ako ang may kasalanan sa lahat ng pagkakamali sa departamento. Lumikha siya ng mga peke at gawa-gawang report tungkol sa aking performance, pinapababa ang mga numero at pinapalaki ang maliliit na pagkakamali. Nagkaroon ng mga anonymous na reklamo tungkol sa akin na alam kong siya ang nag-orkestra. Ilang beses akong pinatawag ni Mister Reyes sa kanyang opisina na mayroon ng malamig at nagdududang tingin sa kanyang mukha. Sa loob ng dalawampung taon, ngayon lang ako nakakita ng ganoong ekspresyon sa kanyang mukha. Ang dati kong P M A sa opisina ay tila hindi na ako pinaniniwalaan. Ana, simula niya isang umaga, may mga malaking problema sa departamento mo. Mga reklamo mula sa kliyente, pagbaba ng productivity. Iyon ay hindi katanggap-tanggap, lalo na sa iyo na matagal na sa kumpanya. Sinubukan kong ipaliwanag ang lahat. Mister Reyes, naniniwala po ako na si Mister De La Cruz ang gumagawa nito. Sinasabotahe niya ang aking trabaho.
Binabago niya ang mga forms, nagpapasa ng mga maling report, pero bago ko pa matapos ang aking paliwanag, sumingit si Mister De La Cruz na nakatayo lang sa likod ni Mister Reyes na may ngiti sa labi. "Sir, nirerespeto ko po si Miss Ana, pero kailangan po nating tanggapin na minsan, kailangan ng bago at sariwang ideya." Ang bawat salita ko ay tila walang bigat. Tila nabubulagan si Mister Reyes sa kanyang bagong A, nakita ko ang pagkunot ng noo ni Mister Reyes. Pakiramdam ko, walang nakikinig. Pakiramdam ko, nag-iisa ako, nasa gitna ng isang arena kung saan ako ang pinupukol. At dumating ang pinakamasakit na sandali, ang araw na aking sinukuan ang lahat ng aking pag-asa. Isang umaga, pagkatapos ng isang serye ng mga meeting na tila dinisenyo para ipahiya ako sa harap ng aking mga kasamahan, pinatawag ako ni Mister Reyes sa kanyang opisina. Si Mister De La Cruz ay nakaupo na doon, sa harap ng mesa ni Mister Reyes, na may ngiting tagumpay sa kanyang mukha. Hindi ko makita ang mga mata ni Mister Reyes, tila umiiwas siya sa aking tingin. "Ana," simula niya, at ang kanyang boses ay tila napilitan, pagkatapos ng mahabang pagsasaalang-alang at dahil sa mga performance issues na aming nakita, kailangan ka naming paalisin. Hindi na akma ang iyong estilo sa bagong direksyon ng kumpanya. Ang mga salitang iyon ay parang patalim na bumaon sa aking puso. Dalawampung taon? Dalawampung taon ng pagtitiis, pagmamahal at paglilingkod? Tinanggal lang ako ng ganun? Walang tanong. Walang paalam. Nahirapan akong huminga. Parang may pumisil sa aking lalamunan. Ang mga luha ay nagbabanta, ngunit pinigil ko sila. Sa halip, naramdaman ko ang lamig na kumalat sa aking buong katawan, lamig ng pagkagulat, ng matinding sakit, at ng pagkaawa sa sarili. Ngunit sa ilalim ng lahat ng iyon, may nag-aapoy na galit, galit sa pagtataksil, galit sa kawalan ng katarungan. Tiningnan ko si Mister De La Cruz, na may ngiti pa rin sa kanyang mukha. Ito ang kanyang tagumpay. Hindi ko akalain na ang isang taong bagong dating ay magagawa ang ganito. Pinilit kong tumayo, tumalikod, at lumabas sa opisina na may dignidad. Pero sa loob, gumuho ang lahat. Ang sumunod na mga buwan ay naging malabo. Parang naglalakad ako sa isang panaginip. Ang trabaho na naging buhay ko ay nawala. Ang routine ko, ang aking ti pamilya, ang aking purpose, lahat ay nawala. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Sa loob ng dalawang dekada, ang pagkakakilanlan ko ay nakadikit sa Innovate Solutions. Ngayon, wala na ako doon. Kailangan kong bumangon. Kailangan kong maghanap ng bagong trabaho. Sa kabila ng sakit, ng matinding pagkabigo, at ng pag-aalala sa kinabukasan, nagsumikap akong maging independent consultant. Ginamit ko ang aking malawak na network at ang aking dalawampung taong karanasan. Sa loob ng ilang buwan, nakakuha ako ng ilang maliliit na kliyente, sapat para mabuhay.
At doon nagsimula ang key twist E na hindi ko inasahan, ang simula ng pagbangon ko at ang pagbagsak ng Innovate Solutions. Isang hapon, habang nakaupo ako sa aking apartment at nagtatrabaho sa isang bagong proyekto, tumawag sa akin si Mister Lee, ang S E ng isa sa mga pinakamalaking kliyente ng Innovate Solutions noon. "Ana, kamusta ka? Nabalitaan ko ang nangyari. Nakakalungkot." Nagulat ako. Hindi ko inaasahan ang tawag na ito. Sinimulan niyang ikwento ang mga problema niya sa Innovate Solutions. "Simula nang umalis ka, Ana, parang nawala ang direksyon ng kumpanya. Ang bagong E E, si Mister De La Cruz, wala siyang kaalam-alam sa aming mga pangangailangan. Ang daming aberya. Hindi na kami komportable." Hindi iyon ang huling tawag. Sumunod si Miss Garcia, isang matagal ng kliyente na halos sampung taon kong hinawakan. Pagkatapos, si Mister Tan na dating laging kumukuha ng serbisyo namin. Isa-isa, nagsimula akong makatanggap ng mga tawag mula sa aking dating mga kliyente. Ang lahat ng kanilang reklamo ay iisa, na wala na ang key spark E ng Innovate Solutions. Nagrereklamo sila tungkol sa pabago-bagong pamamahala, sa pagkawala ng personal na ugnayan, at sa kakulangan ng pang-unawa ni Mister De La Cruz sa kanilang mga pangangailangan. "Ana, ikaw lang ang nakakaintindi sa amin," sabi ni Mister Lee sa isang tawag. "Simula nang umalis ka, parang nawala ang puso ng kumpanya. Hindi na kami makakita ng solusyon sa kanila." Ang mga salitang iyon ay parang kidlat na tumama sa akin. Naintindihan ko na. Hindi lang ako ang target ni Mister De La Cruz. Ang tunay niyang motibo ay wasakin ang lahat ng aking inilatag at ipagmalaki na mas magaling siya. Hindi niya lang ako siniraan, siniraan niya ang sistema na ako mismo ang nagpatakbo. Ang kliyenteng itinayo ko ng dalawampung taon, ang mga ugnayan na pinahalagahan ko, ay unti-unting lumalayo sa Innovate Solutions. Habang tumatagal, dumami ang mga tawag. Hindi sila naghahanap ng trabaho. Naghahanap sila ng solusyon at ako ang solusyon. Nakita ko ang isang pagkakataon, hindi lang para sa akin, kundi para sa katarungan. At doon, dumating ang pinakahihintay ko. Isang umaga, habang nag-ehersisyo ako sa aking apartment, nakatanggap ako ng tawag mula sa isang unknown number. Nag-alinlangan ako pero sinagot ko. "Hello, I'm trying to reach Ana Santos. Is this her?" Tanong ng isang matandang boses. "Ako po ito," sagot ko. "This is Mister Ramirez." Parang tumigil ang pag-ikot ng aking mundo. Si Mister Ramirez. Ang founder ng Innovate Solutions. Ang taong nagtatag ng kumpanya na nagretiro limang taon na ang nakakaraan at iniwan ang kumpanya kay Mister Reyes. Ngunit bakit siya tumatawag? "Ana," patuloy niya, at sa kanyang boses ay may bahid ng pag-aalala at lungkot, "nababahala ako sa Innovate Solutions. May mga balita akong natatanggap na hindi maganda.
Pwede ba tayong magkita? Kailangan ko malaman kung ano ang nangyari. Ang kumpanya ko tila bumabagsak. Ang meeting namin ni Mister Ramirez ay sa isang tahimik na cafe, malayo sa mga mata ng Innovate Solutions. Pagdating niya, nakita ko ang pagod sa kanyang mukha at ang mga kulubot sa kanyang noo ay mas malalim kaysa dati. Ana, simula niya, at ang kanyang mga mata ay nagpapakita ng matinding pag-aalala, ang kumpanya ko nawawala. Ang mga numerong nakikita ko ay nakakabahala. May narinig akong pitumpu porsyento ng aming pinakamahalagang kliyente ang umalis. Ang bawat kliyente na nakasama ko sa loob ng maraming taon, bigla na lang nawala. Alam kong may kinalaman ka sa mga kliyenteng iyon. Alam kong may kakayahan ka. Sabihin mo sa akin, Ana, ano ang nangyari? Humugot ako ng malalim na hininga at naramdaman ko ang pagtibok ng aking puso. Ito na ang sandali. Mister Ramirez, simula ko, kalmado ngunit may bigat sa aking boses, handa po akong sabihin sa inyo ang lahat. Pero hindi niyo po magugustuhan ang maririnig niyo. Kalmado kong inilatag ang lahat, mula sa pagdating ni Mister De La Cruz, ang kanyang mga ginawa sa department, ang kanyang pagsabot sa Project Phoenix, ang mga peking report, ang kanyang paninira sa aking pangalan, hanggang sa aking pagpapaalis. Ipinakita ko ang mga ebidensya, ang mga email na may pag-amyenda ni De La Cruz, ang mga orihinal na forms na kanyang binago, ang mga detalyadong log ng kanyang mga ginawa, at ang mga reklamo ng kliyente na dumating sa akin. Ang bawat dokumento, ang bawat salita, ay nagpapatunay sa kanyang kasinungalingan. Habang nagsasalita ako, nakikita ko ang unti-unting pagbabago sa mukha ni Mister Ramirez, mula sa pagkalito, naging pagkagulat, hanggang sa nag-aalab na galit. Ang kanyang kamay ay nanginginig sa galit habang hawak niya ang mga papeles. Hindi ko akalain na mangyayari ito sa kumpanya ko, bulong niya, nanginginig ang boses. Ang pinaghirapan ko ng buong buhay sinira lang ng isang tao. Tumayo siya. Kailangan kong ayusin ito. Ngayon din ni. Kinabukasan, mayroong emergency meeting sa Innovate Solutions. Hindi ito ordinaryong meeting. Lahat ng senior executives ay nandoon, kasama si Mister Reyes, na nakaupo sa kanyang upuan, na may mukhang balisa. Ako ay nandoon, nakaupo sa gilid, bilang isang external consultant, na inimbitahan ni Mister Ramirez. Pagpasok ni Mister Ramirez, ang lahat ay tumayo. Ang kanyang mukha ay seryoso, walang emosyon. Walang pambungad. Agad niyang tinawag si Mister De La Cruz. Mister De La Cruz, malakas at matigas ang boses ni Mister Ramirez, na umalinggaw sa buong silid. Mayroon akong mga ebidensya na hindi lamang ikaw ang nagsabotahe sa Innovate Solutions, kundi ikaw din ang direktang dahilan kung bakit pitumpu porsyento ng aming kliyente ang umalis. Nanlaki ang mga mata ni Mister De La Cruz. Ang kanyang kulay ay nawala at bigla siyang namutla. Sir, ano po ang sinasabi ninyo?
Wala po akong alam dyan. Nagsimula siyang magdahilan, sinisikap takpan ang kanyang mga kasinungalingan. Ito po ay mga maling impormasyon. Mayroong naninira sa akin. Ngunit ang bawat salita niya ay bumalik sa kanya. Ipinakita ni Mister Ramirez ang mga ebidensya, ang mga peking report, ang mga binagong dokumento, ang mga testimonya ng mga kliyente na kanyang ginulo. Ang lahat ay nakita ang kanyang mga kasinungalingan. Ang ibang executives ay nagbulungan, ang kanilang mga mata ay nakatuon kay De La Cruz. Si Mister Reyes ay nakatingin lang sa sahig, tila hindi makapaniwala. Si Mister De La Cruz, na dating mayabang at mapagmataas, ay unti-unting gumuho. Ang kanyang balikat ay bumagsak. Ang kanyang mga mata ay nanlabo. Sa huli, walang nagawa si Mister De La Cruz, kundi ang yumuko at tanggapin ang kanyang pagkatalo. Mister De La Cruz, patuloy ni Mister Ramirez, at sa kanyang mga mata ay mayroong apoy, hindi lang ito isang pagtataksil sa akin, kundi sa lahat ng nagtiwala sa kumpanyang ito. Simula ngayon, hindi ka na bahagi ng Innovate Solutions. Pakiusap, lumabas ka sa aking opisina ngayon din. Ang lahat ay natahimik. Si Mister De La Cruz ay dahan-dahang tumayo, ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Walang salita, naglakad siya palabas ng silid, ang kanyang ulo ay nakayuko. Ang katahimikan ay nakakabingi. Sa wakas, ang hustisya ay nakamit. Matapos ang insidente, si Mister De La Cruz ay naglaho na parang bula. Wala akong narinig na balita tungkol sa kanya. Ang kanyang pangalan ay naging isang babala sa industriya, isang paalala kung paano pwedeng masira ang reputasyon dahil sa kasinungalingan at pagtataksil. Tila nawala ang lahat ng kanyang T-connections at T-kasanayan nang mawala ang kanyang posisyon. Marahil ay nakita niya ang karma sa pinakamadilim na anyo nito. Si Mister Ramirez, matapos niyang linisin ang kumpanya at ilagay ang mga tamang tao sa tamang posisyon, ay lumapit sa akin. Ana, sabi niya, at sa kanyang mga mata ay mayroong respeto at paghanga, gusto kong bumalik ka sa Innovate Solutions. Hindi lang bilang head ng client relations, kundi bilang chief operating officer. Tulungan mo akong ibalik ang kumpanya sa dating kalagayan nito. Ikaw ang nagtayo nito at ikaw ang makakapagligtas dito. Tumanggap ako. Hindi lang dahil sa posisyon o dahil sa paghihiganti. Tumanggap ako dahil sa pagmamahal ko sa kumpanya na itinayo ko at sa paniniwala ko na ang aking dalawampung taon ng pagsisikap ay hindi dapat masira ng isang kasinungalingan. Sa loob ng dalawang taon, nagtrabaho ako ng masigasig para ibalik ang tiwala ng mga kliyente. Nakipag-usap ako sa bawat isa sa kanila. Ipinakita ko na muli ang Innovate Solutions ay ang kumpanyang pinagkakatiwalaan nila. Isa-isa, bumalik ang pitumpu porsyento ng mga kliyente at marami pa ang dumagdag. Nakita ko ang pagtaas ng kita ng kumpanya. Nakita ko ang pagbabalik ng dating sigla ng mga empleyado.
Ang pagiging C E O ng Innovate Solutions ay hindi lang isang posisyon, ito ay isang patunay na ang pagiging tapat at masipag ay laging magbubunga. Ang nangyari sa akin ay isang malaking aral na kahit gaano pa kahirap ang sitwasyon at kahit gaano pa kadilaw ang balak ng mga kalaban, ang katotohanan ay laging mananaig. Ang pagtataksil ay may sariling kaparusahan. Ang aking pagbagsak ay naging simula ng aking pagbangon. Ang aking kwento ay patunay na ang karma ay totoo, at sa huli, ang hustisya ay laging makakamtan. Ang pinakamabangis na paghihiganti ay ang pagiging matagumpay pagkatapos kang siniraan. At ngayon, ako si Ana, ang babaeng bumangon mula sa abo, na nakamit ang tagumpay sa aking sariling mga termino.